Mahirap mang paniwalaan pero babawi itong si Nico Harrison sa kanilang fanbase. Wala man ang Dallas Mavericks ngayon sa listahan para maging threat versus OKC Thunder, sa ngayon ay kabilang sila sa mga dark horse sa NBA. Maraming mga what if, what if healthy lang sila, what if healthy kami, kami ang nasa finals. Well ngayon, heto na ang malaking what if dito na siguradong magiging katotohanan para sa Dallas Mavericks. Nung nagdaang season, tinadtad sila ng maraming injury. Pero ngayon, heto na ang what if na kanilang hinahanap. Healthy silang lahat, maliban na lang kay Davis at kay Kyrie Irving. Sa ngayon ay marami po ang nakapansin na maraming mga dekalibring pick itong Dallas Mavericks. Unang-una kay Kyrie Irving, ang first overall pick noong 2011. Kahit na lipas na siya sa kanyang kapanahunan pero magaling pa naman siya at isang malaking threat. Samantalang itong si Anthony Davis, first overall pick noong 2012 NBA Draft. Nasa prime pa rin po itong si Anthony Davis at kung healthy siya, nako, mayroong kalalagyan ang kanyang kalaban. Samantalang itong si Russell, second overall pick noong 2015. Inamin niya sa ating mga nagdaang video na sa ngayon, ramdam niya na ang kanyang katawan ay nasa prime pa. Samantalang ang pinakabago, 2025 NBA Draft first overall pick, itong si Cooper Flagg. Sa ngayon, mayroong apat na mga matataas na pick ha, itong Dallas Mavericks at mga talentado sila. Ang injury lamang po ang tanging makakapigil sa kanila sa team na ito. Kung walang injury, mayroong kalalagyan ang OKC Thunder. Umabot naman ng nasa 49 million pesos ang kinita ni Alex Eala sa taong ito. Sa kanyang huling laban nga mga idol ay nakapag-uwi siya ng prize money ng nasa $6,820 at kung sa atin po yan sa Philippine money ay nasa 390,000 pesos. Ayon sa pinakalatest na report, ang kanyang napanalunan sa pangkabuuan ay nasa $1.3 million na mga idol at malaking halaga po yan. Sa mga hindi pa nakakaalam, may kaya din po itong pamilya ni Alex Eala. Ang kanyang nanay na si Rosemary Maniego Eala ay isang former national swimmer at naging chief financial officer pa sa Globe Telecom. Isang ebidensya na meron ding kakayahan ang kanyang pamilya at mayaman din po sila. Nagsanay din po itong si Alex Eala sa Rafa Nadal Academy sa Spain, which is hindi po ito basta-bastang academy sapagkat malaki po ang tuition at yung travel expenses, living expenses, malaki po. Kahit na malaki-laki na din po ang na-income nitong sa Alex Eala, ang napakahalaga dyan ay na-achieve niya ang isa sa mga pangarap niya sa buhay. Patungkol naman po sa kanyang tatay ay wala po tayong nakitang impormasyon patungkol sa kanyang trabaho. Ito'y marahil kanilang pinipilit na maging pribado lamang po ito. Sa ngayon, kahit na nabigo man sa Alex Eala na makaabante sa susunod na level ay malaki pa rin pong karangalan ang kanyang ibinigay Para sa kanyang pamilya, para sa kanyang sarili at para sa kanyang bansa.